Hi guys yan na. Hi guys.
Wait lang.
Hi guys. Sabi mo. Ito ang tunay na mukha, walang filter.
Kulit manok.
Oh, makulit yung manok niya. May manok siya. May mga anak din ba kayong ganito? Yung pagka-fiesta eh, papabili ng ganito.
Kulit manok.
O, di ba? Makulit daw yung manok. Di siya makulit. Oh, sinira. Oh, kawawa naman yung manok. Tuwing fiesta na lang, bibili ng ganito, tapos hihiluhin yung manok. Ano pangalan ng manok mo?
Bigay ate.
Oh, bibigay daw niya sa ate niya. Ano pangalan ng manok mo?
Two.
Ang pangalan? Anong to? Hindi naman tinatanong ko ilang taon ka na. Anong pangalan? Pangalan ng manok mo? Ano pangalan ng manok mo?
Boy.
Boy. Bakit lalaki to?
Love you.
<laughs> Lalaki ba? Mukha ba lalaki kasi color green? Si manok ay boy. Ganyan din ba kayong anak? Oh, hi ka sa kanila. Oh, pakilala mo yung manok mo. Oh, tinanggal mo na itali. Tali natin. Tatali natin. Kawawa naman si manok. Ang pangalan ng manok mo? Boy talaga pangalan. Ito na, naayos ko na. Oh, natali ko na. Oh. Hold mo na. Hold mo. Oh. Hi ka sa kanila.
Hi.
Oh, ay, makulit daw yung manok.
Ay, kulit manok.
<laughs>
<laughs> Di na siya.
Oh.
Ay.
Oh, pakita mo. Pakita mo sa kanila. Hi, sabi mo.
<laughs>
Manok?
Manok.
Oh, manok. Kanino ba yan?
Ate, bigay ate.
Hoy, si daddy nagbili niyan.
Manok.
Sino nagbili?
Bili daddy.
<laughs> Oh, bye-bye ka na, bye-bye.
<laughs> Bye! Kulit manok.
Makulit na yung manok niya. Bye-bye ka na, bye-bye.
Bye!